Same as dito sa ating planggana na tinatamaan ng init. Kaya sobrang dami ng daphnia. Ayan. Ayan, gaano kadami. Hopefully mag-success yung project natin para marami na tayong stock ng live food. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video ay meron tayong project na gagawin dito sa ating stock water mga buddy. Kasi meron akong ginawang magandang project para dito sa farm. Nag-culture tayo ng mga moina mga buddy and success yung ating ginawa. Ayan o. So napadami natin yung mga moina.
Asa man akong butas eh, di man ni mauwa ko ah.
Ayan o, kita nyo. Ayan.
Wala akong boots na ba?
Ayan lang. Wait lang, wait lang mga buddy. So ayan mga buddy, napadami natin yung culture ng moina natin. Kung nakikita nyo, napakadami. Ayan o. So ang gagawin natin today ay itong stock water natin na malaki. Ito. Ayan. Ipo-pull out natin yung tubig niyan mga buddy kasi bagong tubig yan. Ayan kasi yung stock water namin dito sa farm. Kaya dito natin i-culture yung ating mga moina. Kukuha tayo dito ng starter na ginawa natin ng isang araw. Tapos dito natin i-culture. Yung gagawin na ni Buddy Rotter ngayon is bumili na ako ng pipe. Kasi gagawa tayo ng pipe dito para sa air controller. Lalagyan natin ng air pump tong tub na to. Tatanggalin na natin tong yung filter sa tubig. Tanggalin natin tong filter. Papalitan natin ng air pump. Kasi di pwede tong filter mga buddy kasi mahihigupin yung ating mga moina dapya. Kaya air pump yung ilalagay natin. Dito natin kukuha sa compressor. Puputasan natin to. Yan, kakat natin dito. All the way here. Doon natin itatali sa bakal yung pipe. Ayan. Ito yung biggest project natin for today kasi once mag-success to mga buddy, laking tulong to sa farm na meron tayong sariling live food na ma-provide sa mga isda natin. Isipin nyo pag hindi na tayo kukuha ng moina sa kanal and ay dapya sa kanal, and then maliles din yung pakain natin ng BBS kasi halos same lang sila sa BBS mga buddy. Kukunin mo na lang dito. Ayan, dito sa tab. And gagawa din tayo ng mga frozen na dapya in case dumami yung ating project na setup. So ngayon, set up muna natin mga buddy tapos balikan ko kayo mamaya. See ya! Yan yung pipe mga buddy.
Eto dito. Dito natin padikitin. Dikit dito. Di madikit to.
Asa?
Sa plastic.
Hindi na dikit do, ang sukat mo ko. Ah, okay.
Kuha.
Okay ra. Ano yun naman?
Mga buddy, fix na. Yan lang natin. Yan mga buddy, fix na. Dito. Bubutasan na lang natin yung ating pipe para lagyan ng airstone. Mga tatlong pirasong airstone lang mga buddy. Ay, bubutas natin. Dito. Magbubutas tayo dyan ng tatlo. Isa dito, isa dito, and isa dito. Tatlong airstone yung gagamitin natin. So, at ngayon mga buddy, kukuha tayo ng panibagong starter ng Daphnia para ilagay natin dun sa top. Since binubutasan pa ni Buddy Roter yung ating air pipe.
Ay, latay ito, latay.
Yan. Tayo naman is kukuha ng panibagong culture dito sa labas.
Ang tanang hawakan eh.
Kasi meron akong nakitang mga dapya dito sa labas lang ng gate natin. You know, dami oh. Yung mga malalaki. Ayan oh. Daming starter.
Lipton lang ba? Lipton.
Ayan mga buddy. Starter culture. Para ilagay natin doon mamaya sa tub. Ang dami. Sama yung putik. Ayan o, ang dami oh. Ayan mga buddy. Daming dapya. Ito yung gagamitin nating starter doon sa ating cement pond. Huwag na natin muna galawin yung nasa planggana para hindi mamatay. Dito na tayo kukuha ng panibagong eco-culture. Ano? Dami. Ito pa oh. Ayan, ang dami oh. Okay na yan. Yan yung gagamitin natin. Alright. Dito na tayo kumuha ng pang-culture.
Duha na sa.
Tapos i-drain natin yung tubig. Ito na. Drain na natin eh.
Kaya nga,
Drain natin yung tubig.
Gamay man ni ulo.
Sige.
Tubig, tubig. Nato isa, Bing. Ano tubig oh?
Pasok mo.
Dili na siguro no, ana. Oh, da, da.
Yeah.
Mabilis ang laban para sa paglaki. Bigyan siya ng Quality Preschool 3 Plus. Clinically proven and tested na tumutulong para bigyan siya ng laban sa tangkad at tamang timbang. Batang may laban, may laban para sa paglaki.
Gamay ulo no. Yung isa nga dito masampak sa isa oy. Yung isa kay nana.
So dito mga buddy, yung plano natin. Para di sayang tubig, punuin natin yung mga tubs. I-refill natin yung tubig na yan sa mga tub. Punuin natin lahat ng tubs. Dito.
Pwede na yung tangan di
Yan. Punuin natin lahat ng tubs ng tubig. Para hindi masayang yung stock water natin mga buddy. Saka natin babawasan para i-refill doon sa malaking stock water natin. Kasi pag i-drain lang natin yung tubig, sayang kasi mga buddy. Ilang litro din yan na, ay ilang galon yung mababawas sa tubig tapos hindi nagagamit. Kaya yung gagawin natin ngayon. Refill muna sa mga tubs. Punuin natin ng tubig.
Dili ka magamit sa water?
Bago natin bawasan yung tubig dyan sa pangatlo, yan itatransfer natin sa kabila. Tapos yan, nilinisan natin. Yan yung gagawin natin ng stock water. Yung pangatlong tub. Ito na ang gagawin natin stock water. Yung isda dito kukunin natin, lilipat natin ng lalagyan. So, pwede natin mga buddy, let's go. So, ayan mga buddy. Nilagyan na natin ng tawag nito, alambre para meron pagkabitan yung hose ng aerator. Kasi pag ilagay lang natin yung hose dyan, hindi bumubuga ng hangin. Hindi niya kaya mga buddy, kaya i-hanger na lang natin. And then, yung pang-refill natin dito, kumuha na tayo dito ng tubig, di-drain natin to. Itong pangatlong tub. Kasi yan yung gagawin natin stock water. Kasi dito gagamitin na natin as cultured ng ating moina. And then yung isa naman is kumuha din tayo dun sa kabilang tub ng tubig. Yan, dalawang hose yung gamit natin. Nandito yung isa mga buddy. Dito sa mosaic na tub. Dito tayo. Ayan, dito i-drain natin to. Dito i-drain natin to. Tapos lilinisan natin. Ang gagamitin natin tubig naman is kukuha tayo dito sa mga tub. Yan. Yan yung pagre-refill natin dito para malagay agad natin yung ating H-bread na cauliflower. So mamaya pag napuno yung cement pan mamaya nung pag-culture natin ng moina, saka tayo magko-culture ng moina daphnia. So balikan ko pa yung mamaya mga buddy kasi medyo matagal pa itong mapuno. Kasi ang lalim nito mga buddy. Oh. Malalim. Malalim talaga. Yan maganda dito kasi tinatamaan ng init yung ating pond. Same as dito sa ating planggana na tinatamaan ng init. Kaya sobrang dami ng daphnia. Yan. Ayun, gaano kadami. Hopefully mag-success yung project natin para marami na tayong stock ng live food. See ya! So, ayan mga buddy. Dali natin yung tubig para dito na tayo mag-stock water. And then dito mga buddies, tapos na. Ayan, na-refill na natin tubig with air pump na. At doon na tayo kumuha ng hangin Ayan o. So dito yan dumaan sa ating compressor all the way here. Ayan. Tapos nire-reset ni Danny Blue para palitan ng bagong tubig yung tub. So ito na yung bago nating stock water. And then doon natin ilalagay yung ating HB Red sa second pond. Nire-reset din natin yan ngayon. Tapos yung mga tubig dito na dinagdag natin, yun yung gagamitin natin doon sa cement pan mga buddy. So balikan ko kayo para ihulog na natin yung daphnia at pakainin na natin mga buddy. Let's go! Tubig para gamitin pagkain dito sa ating daphnia. Ayan. Tapos nagready na ako ng yeast na active dry yeast. Ito na yung haluin natin. Ito yung ginamit ko kahapon. Damihan na natin para <clears throat> sakto dun sa lagayan ng tub. And then haluin lang natin ng mabuti para maging cloudy. Okay. Yan, tapos ihulog na natin dun sa tub mga buddy. Let's go. Yan, okay na. Hulog natin. Bigat pala to. <laughs> Teka lang.
Sino yung butang na pig?
Yan o. So ayan mga buddy, kinulang pala yung isang lalagyan. So lagyan natin ulit.
Wala naman eh, gisala naman eh.
So, ay, dala na mo. Okay. Alright. Cloudy na yung tubig. Lapya na. Lagyan natin yung mga moina daphnia, mga buddy. Ito nga, oh, marami dito. Oh. Kita natin sa inyo.
Kaawat dani oh. I-transfer ni ganiha.
Moina. Bang.
Ah, tuo man ka.
Ito sana. Okay.
Ayan.
Yan. So, ganyan lang kadami yung lalagay natin. Monitor natin sa susunod na araw kung dadami ba.
Kung dadami ba or mamamatay sila.
Pag magiging successful to, bibili na kayo ng frozen daphnia sa amin.
Alright. Kasi dito mga buddy, marami na oh. Dami. Okay natin dito. Okay. Alright. Hanggang dito lang yung video mga buddy kasi magre-refill pa kami ng tubig dito sa third layer. Yun lang. Bye. Update ko lang kayo sa susunod na mga araw pag ano yung tawag nito. Ano yung resulta sa ating pag-culture. Bye. Peace out.